Hello, magandang hapon sa lahat.
Ito na naman ang mga inday.
Magandang hapon. Hapon dito sa Dubai pero gabi sa Pilipinas. Oh, dito naman kami ngayon, naglakad na naman. Halika kayo, samahan nyo kami mga abyan. Yan oh. Inikot naman namin ang asinda namin. Ayan, ayan yun. Ayan. Pero tingnan nyo, may mga naglalakad oh. Yun, kita nyo yan? Yan. Yung mga trabahante namin. Yan oh. Uuwi na yan sa kanila. Yan oh, nakita nyo ba yun? Naglalakad yun sila oh. Yun oh. Yun, mga trabahante namin yan. Uwi na. <laughs> Yan. Yan. Kasi inikot namin naman ulit eh. Dito naman kami sa kabila. Sa kabila na naman kami yan. Yan.
Kabilang kalsada na kami.
Kabila naman kami kalsada. Yan. Yan oh. Yan. Inikot namin yung ano. Ito yung ano, yung likod ng bahay na pinagawa namin. Ito yung mga proyekto namin eh. <laughs> Yan oh. Yan. Ay tapos na. Ayan ang mga ano namin. Ayan ang <laughs> yun ang mga pera na dinadampot namin araw, dinadampot namin araw-araw. Yun oh. Yun. Yun ta, yung pag nag ano yan sila, pera yan, pera. Yan. Diba? <laughs> Mag-hi ka muna nga. Mag-hi ka muna nga. Mag-hi ka muna nga.
May hawak akong pupo.
<laughs>
<laughs> Hi! Magandang gabi! Ito na naman kami. Dalawang kunyang. Naglalakad na naman. Bakit?
Hindi siya makahay kasi may hawak.
May hawak akong
May hawak siyang pera.
may hawak akong pera eh. Kaya hindi ako makahay. <laughs> Hindi, hindi pa nila alam yung secret na daan.
Dinampot niya yung pera.
Kaya doon sila dumadaan.
Oo.
Ano?
Oo.
Pag nalaman nila yun eh.
Turo natin yan sa kanila.
<laughs> Turo natin. Lumabas tayo doon bigla sa ano.
Hindi siya, hindi.
Doon sa <laughs> daan doon. Tinan mo kung di.
Labas, labas tayo doon bigla sabi na, wow!
Saan kayo?
<laughs> Bitawan, bitawan natin yung aso.
Baka.
<laughs>
Ay, wag. Tabing kalsada yun. Baka madisgrasya aso natin.
Ay, puta!
Ninenervous nga ako nung maglakad tayo doon eh.
Ay, ko, sakit. Sakit ang tiyan ko.
Ay, si, ay, si Baba kaway na.
<laughs> Hindi siya maka, <laughs> hindi siya makahay kasi <laughs> may bitbit siyang pera.
Baba, where are you going? <laughs> Laki, laking pera pa naman ng bitbit ko. Oh, ang ganda ng araw.
Ah, dampot, dampot siya yung pera.
Dali, iba, i-back mo yung cam. I-back mo yung cam. Ang ganda ng araw.
<laughs> Ay, ang ganda ng araw ko. Abi, ay, rice.
Ganda ng sunset, oh.
<laughs> Oh, ang ganda ng araw, oh. Yan.
Ay, naku, ang sarap niya magla, maglakad sa ano, sa beach pag ganitong oras.
Sunset. Ay, sakit ng tiyan ko. Yan, oh, sunset. Yan.
Umagang-umaga sa beach, ang sarap maglakad pag ganyan ng araw, sa ganitong hapon.
Oo.
Nung kami pumunta sa Sa ano, sa Jumeirah Beach eh.
Sabi nga ni Madam,
Ganitong oras.
Sabi nga ni Madam, mag-overnight. Kung mag-overnight daw. Tayo sabi ko hindi.
Mm.
Yung mga barkada ko ngayon, walang hiling mag-overnight. Eh, nandyan mga amo. Pag walang amo daw, mag-overnight na kami. <clears throat>
Ay kami nun, nung umuwi amo ko sa ano, nako, kami ni na Grace, ni na Rose, ah, talagang doon kami natulog sa dagat. Baon kami, dami namin bang, baong pagkain, tapos nagpa, may, may apps naman si Rose ng K F C. Pa-deliver kami ng K F C doon sa dagat. Hapunan namin.
Ayan.
Wala na, nagsi, uwi na yung mga kaibigan ko doon na totoong kaibigan talaga din. Parang ikaw. Parang ikaw.
<laughs> Puta na yan.
Magaling man surprise.
<laughs> Aray ko!
Iyak ako eh, naiyak ako.
<laughs> Ay, nako po.
Sabi na anak ko, wow.
Diyos ko po.
Sabi niya, ang bait naman yan. Sabi,